Nangyari daw ay mukhang itinaon. Itinaon daw sa holiday gift-giving events yung sinasabi na incentive. Yung kuno ay bayad, yung kuno ay bribe, uh, para nga doon sa signature campaign ng People's Initiative. Natural. May lusot kayo na sabihin na ito ay mga regalo, incentive, dahil nga Christmas season. Yung pala yun. Ayan, eto po. Kaya gusto at nararapat lang na paimbestigahan talaga etong suhulan, etong bribery na ito na itinatanggi ng maraming, maraming kongresista, sina Richard Gomez, syempre tumatanggi yan. Okay, at marami pa pong iba na nagpapahayag na kuno nga ay hindi nila kailangang magpabayad or magpasuhol para nga sa People's Initiative. Anyway, kikilos daw sila kahit walang bayad para ikampanya sa mga kababayan natin kung ano yung um, magandang maidudulot ng pagpalit ng or netong charter change nga na to. Anyway, ang ilang mga individual ay pinangakuan ng tulong habang ang iba ay nagsasagawa ng signature drive sa panahon ng holiday gift-giving events. Sinamantala ang Kapaskuhan, sinamantala ang holiday, dahil nga naman lusot na kuno ay um, pwedeng ayuda, pwedeng incentive, pwedeng regalo or gift yung kanilang pinamimigay, yun lang, obvious naman na may kapalit. Mm-hmm. Mayroon ding mga ulat ng mga individual na may mga kapansanan. Oh, pati mga may kapansanan nalinlang upang pumirma sa charter change. Meron pang iba dyan na kuno ay sa, kahit sa pilahan ng jeepney. Di ba may mga pila yan pag tayo ay sasakay sa mga istasyon ng jeepney, kung meron man. Anyway, whew, ay talagang ito ay hindi, hindi tama. Grabe, no? Grabe pala talaga. Anyway, suhulan sa Chacha Signature Drive iimbestigahan. So yung sinasabing twenty million daw bawat kongresista nga, um, abi kahit sino, talagang tatrabahuin ng isang kongresista yan. Tatrabahuin yung kanyang distrito. Sisiguraduhin. At alam niyo naman po na ganyan na ganyan ang kalakaran dito sa atin. Hindi talaga pwedeng itanggi yan. Ang tanong, lahat ba na kongresista ay kayang suhulan? Yun kasi, pero totoong may nasusuhulan, maraming nasusuhulan, at naandyan sa mga pwesto nila para lang magpasuhol. Yun naman ang dahilan eh. Okay, dapat imbestigahan ng Kamara ang umano'y illegal na paggamit ng pampublikong pondo para sa signature campaign ng mga nagsusulong ng charter change. Tignan natin ha, tignan nyo ha. Pampublikong pondo.
Okay. Sabihin na natin yung one hundred pesos per, per person, per family. Diyos ko po, saan makakarating yung one hundred uh, pesos natin? At yung parang ibinenta mo na yung kinabukasan ng iyong mga anak, mga kaapu-apuhan, at parang isinugal mo dahil hindi natin talaga sigurado kung ano ang magiging or kalalabasan pag nabago na nga ang Constitution. Paano or ano ang mangyayari sa ating gobyerno? Yun yung malaking katanungan. Kaya good luck sa inyo.